Agig pagsugod, isulat ang inyong mga pangutana. Brad, good morning. Pwede ba mi makabless og religious item sa among Padre Kura? Epektibo ba gihapon ang blessing sa normal nga pari?
Normal nga pare. Wala man tali pare abnormal. <laughs> So, dili man mahitabo nga ordinahan na pagkapare og abnormal pa. So tanang pare sa ako nang giingon kaganiha nga ang tanang basta ordained priest, giordinahan pa ka pare, makabless siya og religious item. Dili necessary nga exorcist siya. Kay ang ex ang exorcist, unsa din ang trabaho og exorcist? Gitagaan siya og faculty sa obispo to perform solemn exorcism. So ang iyang faculty para ra pag-exorcise. Pero ang tanang pare, bisag dili siya exorcist, makabless ka sa mga sacramentals. Tungod kay tungod lagi na sa otoridad ni Kristo nga iyang gibilin sa iyang simbahan. Basta ang maong pare gi wa lang bawali sa obispo pagbuhat ana mga butanga, wa siya gi-restricted, so pwede siya makabless. So ang inyong parish priest, samot inyong parish priest, mao na ang amahan sa inyong parokya, the more na mo na siya dakog authority sa inyong parokya. So mo pwede kayo, mo nito ba?
Okay. Unya, ayon lang paghangyo kay naay uban pare. <laughs> Murag mang- mangkuti-kuti ba nga prasa man na. Ay, nana. Okay, dugang pangutana bro, ang akong friend nag-request nga magpa-pray over siya. Pwede ba na, Brad? I-story lang daw nako ang iyang ngalan.
Unsay pasabot niya bro nga wala dire ipaapil.
Wala wala din eh. Wala din eh niya i-pray over o i-pray over niya. Ang ngalan ra kuno iyang <laughs> isulti sa iyang friend.
Ah, murag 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 style sa albularyo nga sinina ra ipada picture nga na dili di pwede. So ang kuan ingani ha, ah, kung naa kay friend nga nasakit wala dire, pwede na nimong iampo. Pwede ka ikaw mismo, pwede ta magampo sa unsa nga paagi, pwede na to nang iapil sa atong Holy Rosary. Iapil na to na sa ato sa Santos nga Misa because the Holy Mass is the highest form of prayer. Then pwede ta mo maghalad og prayer of deliverance, intercessory prayer para niya. So not necessary na nga kanang magdapat og picture. So pwede ko ka mo direkta ikaw mismo kay imo man ang friend, pangayoon nimo sa Ginoo adre sa Adoration Chapel, Ginoo, ah, tabangi in town ang akong friend nga si, pwede hinganlan mo iyangan kay nakaila man ka sa imong friend. So pwede nimo nang himuon, ikaw ang mohimo. No, mo na nga i-empower ta nga kita ang mohimo, intercessory prayer. Kitang tanan pwede ta mahimong intercessor. So para sa uban. Pero kanang pareha anang picture ipada unsa, unsa pa dili na siya pwede kay dili inalbularyo na nga style. So mo tito ba?
Oh, na, dabi to si kas nga, nag, nga nagdala gyud sinina sa office. <laughs> Okay, dugang pangutana, Brad, good morning. Asa namo i-dispose ang mga ang mga religious nga articles nga nangadaot na? Asa ko na nila i-dispose, Brad, ang mga religious items?
So sa kuan ana nga mas nindot og sa simbahan, pero itapok po na tanan dito ning angal po ng ubang mga pare, yamo tay kabutangan dire, mo ana way bodega, way mo way mo sila kabutangan. So pwede ba nga kitay mo dispose? Yes, pwede. Pwede. Pwede kayo. Wa- Way balaod ang simbahan nga gadili ana nga kita mga laygo maoy mo dispose sa mga religious item nga nangaguba na, mga imahen nga na, naguba na. Ingani lang. Ingani atong buhaton. Ang tuyo nato sa paglubong sa maong mga butang dili na pagpasipala kundi pagpahiluna. Di naman magamit. Mao na nga unsa itong himuon? Kung pananglit naay imahen ni Santa Maria, naputol ang kamot, natipak, unsa hunahuna nimo lisod naman ni ayohon, wa po ko'y kaila nga moayo. So ako na lang ni i-dispose kay na-desecrate naman eh. Pero kinahanglan imo gyud nang gub-on gyud. Gamay rang buak buk-on jud na nimo og tamang ano man kay kun kun dili nimo na buk-on, makubkuban na sa laing tao, basig isipon na sa uban kay napurma pa man, basig isipon na nilang milagroso. So mao na nga nakabantay mo nga naay mga kapilya nga ga, gatukod og kapilya kay nakakubkob kuno og imahen sa mga eh, mao ni mao nga na da milagroso kuno, sakyan man na sa yawa na nga na god. So mo na magbantay ta. So ang tuyo ana idi atong i matawag ato nga i-deform, then atong ilubong. Nga unsa may pag-ampo, Brad, pwede ra Our Father, Hail Mary, no need na na nga i-deliverance nato kay dili man na infested nga object. Pero kung mga habak naay prayer of deliverance, pero kanang mga sagradong butang nga nangabuak na, pwede na to na ilubong. Magampo ra ta pahinungod any prayer, then manghunaw tag holy water, inig human, bata ang tuyo sa paglubong dili pagpasipala, kundi pagpahiluna sa mga sagradong butang nga na-desecrate na tungod kay naguba naman. So mao na ito bag.
Okay, dugang pangutana, Brad, good morning. Pwede ba magpalina? Kung pwede, unsaon man pod pagpalina?
So kanang termino nga palina, paaso man na, kamanzan, insinso. Unsa lain pa kanang magkuhag baga, Da ito na ay tawas. Usay porma sa tawas, oy, por na porma mang diwindi ang tawas, diwindi mo ini pikpik nimo. So mga mga ingon ana. Katong mga gitawag og palina nga kanang paaso nga kanang kamandyan ay gamit o occult ang disposition, dili na pwede. Pero pwede ta mo gamit og holy incense o blessed incense. Kanang insenso nga pure incense nang sama nang kanang yellow, ayaw nang naisagol kamandyan kay gikan na sa albularyo. Dili mi mo bless anang kamandyan. Insenso gisagulan og mga dahon-dahon, dili na pwede. Pure nga insenso gyud. Mao na i-bless sa simbahan, pero kanus-a man ato himuon during sa atong rosary. O kung magdeliverance ta sa balay, pwede na to na nga mukuha tag baga ato ipapuot na during sa pagdeliverance sa atong balay. Ingon ana, dili na pareha sa style sa albularyo nga paaso lang unsa ana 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 dito kana bitaw nay o bata ang imong tiyan ipatungod sa aso, mura man nag-occult na siya nga mentality. Dili ingon ana. Ngano man kay kana nga bless nga insenso inigpuot sa aso ana, ang intensyon gud sa prayer ana nga di ba na prayer na by the lightning of this holy incense na pinaagi ni ining maong insenso ang baho ni ini makapalayas sa demonyo. So mao na nga paigo na na nga inig paaso ana ang tanan nga mga infesta kana mga spirit of infestation nga namuyo sa maong locality inig kabaho sa insenso manglayas sa mga daotang espiritu. So basta blessed incense mao to itubag.
Okay, dugang pangutana. Brad, good morning. Magpa-deliverance ko kay giharas ko sa demonyo. Daghan nagsunod-sunod og maningog sa amo. Daghan kuno kayo magpa-deliverance kuno sir Brad kay daghan kuno magsunod-sunod og maningog sa ilang balay.
Walay problema kay niya naman ka basta nalista ka maapil jud ka sa deliverance unyang palis. O kanang imong problema dili na to na hisgutan aning daghan kay uh, personal nam, naman tay mga personal nga pangutana ana. So kanang imong gibati karon nga kahasol isulti na siya sa deliverance minister nga makahandle nimo unyang palis kay para mahatagan kag eksaktong prayer ga para nimo. Mao na itubag.
Okay, dugang pangutana, kanus-a kita makaingon nga ang nagbag-o nga tawo giharas nya gi-process nya naay retaliation?
Nagbag-o nga tao?
Nag nagbag-o na kuno, bro, Nag, nagbag-o na siya, pero unsa kuno unsa pag-ila nga giharas siya nya na-oppress nya naay retaliation?
Okay, ari ta sa sign sa oppression. So ah, wa, wa ko kahibaw og unsa nga klase sa harassment, oppression ba or retaliation lang. So ingani at mag, magkalahi man na. Ang demonic oppression, sample, mao ni kasagarang mahitabo sa mga tawo nga naa sa state of sin, ah, mga daghag mga demonic openings, open ang third eye, daghag mga trauma, mao nang mahitabo ana ang demonic oppression ha, naa kay mga sakit nga dili madiagnose sa doktor. Mao na demonic oppression or financial oppression. Bisag unsaon nimo paningkamot, mahanaw gyud ang imong abot, imong income. Relational oppression, pwede nga gubot kanunay ang imong relasyon sa pamilya. Mao na mga example sa demonic oppression. Nga ikaw mismo maglibog kag unsay cause, unsa man jud hinungdan nganong naingani ta. So ang demonic oppression naay mga kasakit, mga kahasol nga ikaw mismo galibog og unsay hinungdan. Unya, ang demonic retaliation, arita, kung usa ka tawo nga gabag-o na, o di ba ning ari sa office, unya gi-process, unsay sign nga gi-retaliate siya? So ang demonic retaliation is part na siya sa process. Labi na kung ang usa ka tawo sud sa taas nga panahon, dugay na kanang gitawag og indwelling spirit. Kini nga daotang espiritu dugay na nga nagpuyo sa maong tao. Of course, kay legalistic man ang yawa, dili gyud na siya mulayas nga diha diha dayon. Mo fight gyud na siya. Ang yawa dili instantly mo yawa o dili molayas without fighting, without struggle. Nagi struggle. So mao na nga ang usa ka tawo kung paspas ang iyang kaayuhan, paspas pod ang uh, iyang kabag-uhan, paspas pod ang iyang kaayuhan. Kung ang usa ka tawo na may mga tao kasagaran ma-retaliate o grabe nga retaliation kanang mag-relapse. Aning balik ba sa kana bang ning lugak sa pagampo, ah, kay hunahuna niya, ah, bro, bintaha na akong kinabuhi, balik og tagay-tagay, nag-relapse. So mao na grabe na retaliation ana. Pero kanang mga ha, demonic harassment pod nga ibutang ta tininuod jud ang imong pagbalik sa Ginoo pero naharas gihapon ka, mild ra na nga retaliation. Ang purpose ana niya is purification nato. Unsa may kasagaran na mga sleep disturbance or pero kung gituok gani ka sa imong damgo, naa gyapon kay mura paminaw nimo, makakita gyapon ka, naa gyapon kay open gyapon imong third eye. So meaning ana kinahanglan jud kang i-process.
Iproseso jud na. Kay bisan pag nakakumpisal na ka, kung open ang imong third eye, maharas jud ka gihapon sa yawa. Bisan pag nakakumpisal na ka, kung naa pa kay mga unresolved negative emotion, mga traumas, mga pagdumot, maharas gihapon ta sa yawa. So mao na nga kinahanglang i-process. So sa nangutana ana, mas maayo nga i-detail na nimo sa deliverance minister nga maka-handle nimo unya para mahitagan ka sa eksaktong giya unsay imong buhaton. Mao ito ba?
Okay.